O, eto na nga mga ReignTv ha. Huwag na natin patagalin to. Eto, pakinggan o panoorin natin tong si Representative Marcoleta tsaka si Representative Lagman. Eto yung debate nila o yung sagutan nila tungkol sa divorce bill. At eto yung tanong ni Lagman kung meron bang makikita na till death do us part sa Biblia. So ano sa palagay niyo? Panoorin natin to.
Mainit naman na naging sagutan ni na Congressman Rodante Marcoleta at Congressman Edcel Lagman sa pagdinig ng divorce bill. Pinagdebatehan nila kung may sinabing till death do us part sa Biblia. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Mr. Speaker,
Nakasaad ba sa Biblia o hindi ang mga katagang "till death do us part" na laging nasa wedding vows?
I was invited. I would say, Mr. Speaker, I was so happy.
Tila rito sumentro ang debate ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at Albay Representative Edcel Lagman sa pagdinig ng Kamara sa divorce bill kahapon.
Sabi po ng Panginoong Diyos, kung ano yung pinagsama
Nasa second reading na ng House plenary ang panukala.
ay dapat ay huwag mapaghihiwalay. Yun lamang po eh.
Sa kanyang interpellation, kinuwestiyon ni Marcoleta kung sino ba ang nagtatakda kung dapat nang mag-divorce ang isang mag-asawa.
Till death do us part talaga. Kailangan mamatay po yung isa para lang makapag-asawa. Salamat po, Mr. Speaker. Bakit po nung itong dalawang tao na humarap po sa kabanalan ng isang dibdib, hindi po ba ang malimit nilang sinasabi, for better or for worse, sa karamdaman o sa kalusugan, till death do us part, Mr. Speaker? Hindi ba ganun po yung general premise natin?
Maanghang naman ang sagot ni Lagman na isa sa mga may akda ng panukala.
When we say, till death do us part, this is not even biblical.
Giit pa ni Lagman, nagsimula lang gamitin sa wedding vows ang "till death do us part" noong 15th century sa England. Nakasanayan at sinundan na lang daw ito ng bagong henerasyon. Pagpalag ni Marcoleta,
Yun daw pong till death do us part is not biblical. I will humbly disagree. Nasa Biblia po yun. Walang sino man ang pwedeng magpahiwalay doon sa pinagsama ng Diyos.
I would challenge the distinguished Marcoleta to point to the Bible whether there is such a term there or a phrase there, till death do us part. Wala po.
I will accept the challenge, Mr. Speaker. The sponsor admitted divorce law ang isa sa kanila.
tinapatan din ni Marcoleta ang hamon ni Lagman.
What if I am able to show you a particular biblical phrase? Will you withdraw your sponsorship?
Please show it now.
If you are accepting the challenge, could you tell us where in the Bible this phrase, till death do us part, appears?
Kumasa naman dito si Marcoleta pero kinailangang suspendihin saglit ang interpelasyon.
Session suspended. The verse that I cited.
Pagbalik, nagbasa ng Bible verse si Marcoleta.
Mr. Speaker, I'm citing 1 Corinthians chapter 7, verse 39, which reads, and I quote, "A woman is obligated to stay in her marriage as long as her husband is alive. But if her husband dies, she is free to marry whomever she wants. Only it should be believer in the Lord."
Hindi na kontento rito si Lagman at sinabing wala naman sa binasang berso ng kongresista ang hinahanap niyang till death do us part.
Interpellation is not the phrase, till death do us part. In fact, what he said was only with respect to the woman, not to the husband. It is here that when the husband dies, the woman can remarry. But it would be better if she does not remarry. That is completely different from till death do us part, which is addressed to both the husband and the wife.
I did not know that my good friend, the sponsor, is after the exact word, till death do us part.
Naging mainit man ang debate, nagpasalamat pa rin si Lagman kay Marcoleta sa tinawag niyang homily ng
But it was only a matter of romanticizing it.
Thank you very much, Mr.
kongresista. Nananatiling nakabinbin sa Kamara ang panukala.
Sponsor. It is approved.
Ito yung masasabi ko ha, hindi naman ako masyadong nagbabasa ng Biblia. Pero may nakasulat po. Lawakan lang po natin ang ating pangunawa. Ito po yung Mateo 19 verse 6.
Mateo 19 verse 6.
Hindi na sila dalawa, kundi iisa. Kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng sinuman. Yun po. Hindi naman exactly na nakalagay doon sa Biblia na till death do us part. So kung naiintindihan nyo, doon nyo malalaman na ang ibig sabihin nun ay till death do us part. Walang sino mang makapaghihiwalay sa nag-iisang dibdib. Eto, kung inabuso naman kayo ng partner ninyo or mga asawa ninyo physically, mentally, huwag na kayong magdadalawang isip pa kasi gagawin niya yan hanggat kayo pa. Alam nyo, I've learned so much in my marriage life ha. Eto, ang pag-aasawa kasi, parang yung ano eh, parang yung ano, glue. Kasi, Nagbabind kayo and hold together, di ba? So every pages yan sa married life ninyo. Siyempre, pag merong mapunit, kahit napunit na yan, gusto mong dugtungin. Kahit lagyan mo pa ng scotch tape yan. O kahit anong gawin mo para mapagtakpan mo yung mga kasalanan mo, yung mga maling ginagawa mo, hindi na maaalis yun. Nandun pa rin yung scars. Diba? Nandun pa rin yun. Hindi siya maghihilom. Natatakpan lang siya. Parang ganun. Kaya, etong divorce bill ha, hindi naman ako, 50-50 lang din naman ako. Kung papasa yan, okay. Kung hindi, so okay lang din. Yan yung ano ha, ang divorce bill, eto kasi inano ni Lagman, na yung mga inaabuso ng mga partner nila. Pero eto naman kay Senator kang Marcoleta, Congressman Marcoleta is, ano naman niya, gusto niyang kung meron pa kayong mapag-usapan, kung meron pa kayong pwedeng gawin para ma-save ninyo yung marriage ninyo, marami pa kayong magawa, di ba? Pero kung inaabuso na kayo, wag na kayong mag-ano pa. Wag niyo nang patagalin yung relasyon ninyo, masasaktan lang kayo. Di ba? Kung wala na kayong pagmamahal, mag-file kayo ng divorce kung papasa yung divorce sa Pilipinas, ha. Okay? Eto lang yung ano ko ha, advice ko din sa mga couples dyan. Sa mga nagmamahalan dyan, ipagpatuloy nyo lang yung pagmamahalan ninyo para, syempre, para sa mga anak, kung may mga anak na kayo, di ba? I-ano nyo yung marriage nyo, i-save nyo hanggat kaya nyo pa. Pero kung inabuso na kayo, meron ng mga kabit-kabit na ano dyan, so mag-file kayo <laughs> din kayo ng case, di ba? Ng VAWC, di ba? Huwag nating hayaan na gagawin ng mga partner natin ang mga hindi natin deserve, mga babae. Kakarmahin din yan. Kakarmahin din kayo. Okay? Thank you for <laughs> watching.